Hi guys! Today's vlog! Yes! Day 13 na tayo guys! Day 13! Ang aming futur for today. Yes, may kasama kaming batang makulit. <laughs> Kep, kep, kep! Ay, <laughs> nagkaano pa siya eh, no? Day 13 tayo guys. Wala kaming niluto ngayon na ajina, pero ang dami naming hugasin. Yes, kita nyo guys, ang dami naming hugasin. Wala kami niluto ajina, pero ang dami naming hugasin. Yes, day 13 tayo. Update ko kayo pagdating ng juder. Juder. Juder sa masjid yung hugasan, guys. Buhay ka pa! So, ayan na nga ang update ng aking video. So, dumating na ang aming hugasin for masjid. So, ayan na ang aming juder. Then, ito yung mga tawag dito, thermos. Ayan, ayun pa. Meron pa doon, mga thermos yan. Then, ito na yung ano, mga juder pa rin. Yan na. Ito, nahugasan na to guys. Oh. Anong oras na hindi pa kami tapos? 7:30 na guys. So, yun lang guys. Thank you. Bye-bye.